Yan guys, nandito na kami sa bungad. Yun, yun, doon kami akyat sa pinakadulo. Yan mga kasama namin. Ay, mamaya. Tayo base. Ito. Yan, nandito na. Naririnig nyo guys itong maingay. Yan yun, no, yung tubig. Ayan, no.
Pwede siya maligo dyan.
Oo, pwede. Pwede mamingwit. Ayan, no.
Eh, una kayo.
Pwede rin mamingwit yun, no. Yan guys, yung maingay, ayan. Yan yung tour guide namin, yung nasa unahan. Yan na, nagsimula na. Ayos din pala dito yung daanan. La. Iba-ibang ano talaga.
Ito na.
Kahoy naman. Kanina simento, ngayon kahoy. Ah. Yun, oh. Oh, di ba? Talagang macha-challenge ka dito.
Dahil talaga.
Challenge talaga.
Sino? Sino ba naisip ng ganito?
Ano, kaya pa? Sisimula pa lang tayo. Ayaw nyo na. Kaya na tayo.
Hindi na kumain.
Simula na. Simula na yung ano, yanig ng tuhod.
Ito paakyat.
Ay, nako, Rodi.
Ito Ronald.
Oh, grabe.
Grabe ito paakyat.
Sulit. Talagang, ang liit kasi ng hakbangan eh.
Itanong mo nga sa kanila kung malayo pa ba?
<laughs> Ayun, galing na sila sa ano. Galing na sila sa taas. Kami naman, kami.
Nakakaloka talaga.
Dapat pagpababa, mayroon ng ano, yung magpapa, ano na lang, paras dos. Lo, grabe naman.
Talagang quality talaga to. Ito talaga napakagandang experience. Ah,
Bike na lang tayo.
panibagong experience na naman. Ah, grabe.
So maganda naman oh. Ang ano nila dito. Akyat kasi. Ito. Nakahagdan semento.
Ang haba. Yan, hanggang doon pa sa dulo. Medyo, medyo naubusan tayo ng ano, hangin. Hindi medyo. Talagang naubusan. Nasa ano pa lang tayo? twenty steps. Ay nga, hindi naman pwede yung mag ano. Diretso. Oh! Tara! <laughs> Ano? Gusto nyo pa? Next time naman tayo magplano. After one year. <laughs>
Buti na lang walang holiday na susunod na malapit.
Tara, G G na, G G na.
twenty-nine steps na tayo. Nakaano na tayo.
Lo, pahinga na talaga sila. Mauna ako sa inyo ha. Pahinga na kayo dyan eh. Wala. Pahinga na sila dun. Unahan ko na sila. Konti lang naman pala ito. Ayun, hanggang doon. Ay, basic. Ay, lang. Oh! Pagkatapos dito, isa lang. one hundred steps. Yun. May nakita na ako. Medyo, medyo ano na siya.
Pwede na pala mag-taxi dito.
Patag na. Ayan, pwede pala magdala ng sasakyan. Whew! Ayan. Isa namin kasama. Hindi ko alam kung nangihina or magkukulapse na siguro to.
Lo.
La.
Sa iPhone.
Ayun pa yung ano sa dulo. Kasama namin.
Dito na, maganda dito. Pwedeng magdala ng sakyan pala dito.
Oo, oh, hanggang dyan lang.
Baka doon yung daan. Pag ganun.
Siguro nga ano.
No.
Hindi, bawal naman yan.
Dapat nagbike tayo, no?
Darating tayo hapon pa.
Patay tayo.
<laughs>
Kahapon, gabi na.
Gabi na siguro, no? Spotlight.
Buti dito tayo.
Lock target na, oh. Mambo na guys. Buti na lang meron ng ano na masisilungan. Nag-iisang ano, temple.
So, yun. Hapon na.
Hindi pala temple. Waiting shed.
Buti na lang may maliit na babayan.
Waiting area. Ayan.
Malayo pa pala to.
Dito sila. Mga na sila sa amin. Doon pa, diretso pa doon. Hanggang doon sa taas. Pahinga muna kami. Dito sila. Ayan pa.
撞到那个网子粘在上面。
Ay, ito. Ito maganda. Pwesto dito. Ayun, ang ganda doon, oh. Pababa. Yun, oh. Tabing dagat. Pwede pala maligo dyan.